Hi guys! So gusto ko lang kayo i-update na finally, hindi ko alam kung saan na naman ako titingin sa camera eh. So finally, finally guys, dumating na rin ang aking Google AdSense PIN! Woohoo! Ayan na siya guys! Google is real guys! Google is real! Ayan. So after um, a few, wait lang, naingayan kayo ano? Kasi nanonood ako ng live stream ni Boss Aga. Oh, so shout out kay Boss Aga, nanonood tayo ng live stream niya, niya. And then while dumating yung ano ko. At shout out din sa aking mga um, Team Loyal Y T family kasi kung, dah- kung hindi rin dahil sa inyo, eh, um, it wouldn't be possible din talaga. Tsaka para dyan, eto lang ah, clarify ko lang kay <laughs> Madam TikTok Jojo Parslo. Lagi niya sinasabi, wala akong pores or anything. Meron po akong ano guys, ayan o, walang makeup to guys ha, wala talaga tong kahit ano. Yan, meron ako dyan, nakikita niyo yan guys. Yan yung bata pa ako niyan eh. Meron na akong, alam mo yung chicken pox, diba? Nagkaroon ako ng chicken pox dyan guys. Tapos, eto, meron ako dyan guys. So, ayan, nakikita niyo ba? Para siyang, ewan ko ba ang tawag dyan, parang yung dark spots, ganyan. Dito sa area lang na to, ito lang. Pero mukha lang kasi siyang ano, oh. Pero hindi talaga ako tagyawatin, guys. Hindi talaga ako tagyawatin. Dry lang ang skin ko, guys, pero hindi talaga ako tagyawatin. Anyways, hindi naman yun ang ating topic for today. So, ang ating topic for today is dumating na si Google AdSense. So, ikukwento ko sa inyo, guys, kung ano yung naging journey ko sa pagkuha ng Google AdSense ko, guys. Kasi medyo ano siya eh. Kahit ako naguluhan din ako, tsaka natagalan ako super sa update niya. Pero naintindihan ko naman guys. Pasensya na kayo, parang nag-dried na naman yung lips ko. Yan, kasi wala akong ano guys eh. Walang kahit ano sa mukha ko guys. Basta yon. Oh, kung Google is real, beauty is real. Char! Charot! Charot, charot. <laughs> Ayun. So, ang bali ang nangyari sa aking ano, Google is at Google AdSense PIN ang pagkuha ko sa kanya. Matagal siya guys nag-update, as in super tagal. Um, na-monetize ako um, June June, second week of June ata ako na-monetized, guys. Tapos, hindi, dumating lang siya today, itong Google AdSense pin ko. Eh, ano na ngayon, July, um, June. Oh, June nga ako nag-ano. Basta matagal niya rin, guys. Tapos, ano eh, basta hindi siya, hindi siya nag-update yung Google AdSense ko nung hindi pa umabot ng ano, ng seventy. Teka nga lang, mute ko nga to si Boss Aga. Masyado maingay. Mute kita, Boss Aga, ha. Sorry naman. <laughs> S B G lang, char. Ayan. Ayun. Um, hindi nga siya dumat-, hindi, hindi nag-update yung aking Google AdSense pin. Not, ay, hindi pin, yung Google AdSense ko, hindi siya nag-update yung, um, uh, revenue niya. Not until na-reach ko yung around seventy percent siguro. Or, ano ba, hindi ako magaling sa math eh, pero mga ano yan eh, kasi dapat ang threshold dito sa U K is sixty pounds. Tapos, nag-update lang yung aking Google AdSense nung na-reach ko na yung fifty-three pounds. So, hindi ko alam na ba, seventy percent ba, eighty percent ba yun? Kayo na mag-adjust, guys. Ha, kasi hindi ako magaling sa math. So, yun nga, guys. Tapos, pagkatapos niya mag-update, nag-update na siya sa mismong Google AdSense. So, lumabas na doon yung meter na yun nga yung na, ano, may revenue na ako na ganon. Tapos, biglang nag-ano na, nag-blue na yung, um, yung box for, um, putting the de-, bank details. So, nilagay ko na yung bank details ko. Tapos, um, approval niya sa bank is, um, it took me two to three days bago yung na-verify yung bank. Kasi may aantayin kayo, kayo nun na ano eh. Bali, maghuhulog si Google doon sa bank nyo ng money. Tapos yung money na yun, yung amount na yun, ipup-, ilalagay nyo doon sa iyong Google AdSense account para ma-verify na yun yung bank mo talaga, na legitimate yung bank mo, at saka working yung bank mo. Kasi doon nga nila ihuhulog yung kita mo. Hindi ko lang alam kung merong other option, kung pwedeng any other option. Hindi ko rin talaga alam, guys, ha. Teka lang, medyo shaky ba, guys? Kasi hinu-, hinahawakan ko yung cellphone ko eh. Nahawakan ko lang ng kamay ko. <laughs> So, mga ngalay-ngalay ever to, di ba? Sige. Push natin to for vlo-, vlogging lang din talaga, no? So, yon. So, around three days after kung mailagay yung bank ko, na senda na nila yung amount dun sa bank, tas nailagay ko na, na-verify na nga nila, tas after nila ma-verify, uh, dun na lumabas na yung PIN ko is isasend na. So, nagulat ako, sabi ko, ayun, ayun, naalala ko na yung date, July fifteen, July fifteen lang nila sinend tong Google PIN ko. Yun nga. So, after ko nga yung verify ng bank. Ayun. So, pagka-send nila nung Google PIN ko, July fifteen lang. Eh, twenty, ata nga twenty or twenty-one today. twenty ata, twenty. O, tama, July twenty today. Tapos, yun nga, guys. Um, so, five days. Diba? Kasi July fifteen pa lang nila sinend. Akala ko, um, sabi kasi nila noon, marami nagsasabi na kailangan ma-reach mo lang yung ten dollars. Tapos, isesend na daw nila yung PIN. Eh, sa case ko naman, dito sa U K, so pounds kami, hindi ko lang din alam. Tapos, hindi ko rin magets kasi di ba yun nga ang sabi, kailangan ma-reach mo muna yung ten dollars. Pero hindi guys eh. Nung lagpas na nga ako ng ten dollars, Diyos ko, fifty-three pounds na nga yun. Mas malaki ang pounds guys kaysa sa dollars. So, nagulat ako na bakit ngayon lang nila sinend. Kailangan na-verify ko pa yung bank ko, ganun. Basta, pero iba-ibang ano kasi guys eh, iba-ibang, anong tawag dito? Iba-iba tayo na experience eh. Kasi may mga napanood din ako ng mga vloggers, mga nagva-vlog din sila guys. May napanood din ako na sabi nila, um, yung iba nga daw parang hindi nila na-receive yung PIN nila pero nakapag-verify and all na sila. Tapos yung iba, around two months bago pa nila nakuha yung PIN nila. Yung iba naman, yun nga, pagka-verify daw nila, as in tatlong PIN yung dumating sa kanila. Eh wala, verified naman na sila, nakakasahod na sila and something. Yun. So yun nga pala, speaking of sa verification ng ano, itong PIN na to guys, this is to verify your address. So kailangan mo to i-input sa iyong, um, Google AdSense para ikay makasahod na. Okay? Kasi hindi nga nila to pwede i-send ng kung san-san lang, email lang or something. Kasi very, very parang, ano ba yan? For security purposes na din, guys. Para to make sure na talagang legitimate yung account mo and yung address mo and everything, guys. So, yun. Okay? Um, so, yun, guys. So, ayan. I got my PIN and iba-iba lang talaga. Depende kasi sa location at saka kung saan manggagaling. Yung sa akin, nanggaling siya ng, um, London. Kaya siguro, ano naman. Okay? So, yun nga guys, yung sinasabi ko kanina. <laughs> Siyempre, naputol na naman tayo, ano? Dami ano. So, yun nga. So, mega mega shout out sa aking Team Loyal Y T family. I love you all guys. And alam na alam niyo naman yan. Support all the way naman din ako sa inyo. Um, basta alam niyo na yan guys. And yun lang guys. Pag may mga questions kayo regarding kung ano man, I'll be glad to help you out naman if I can. Alam niyo naman yan guys. Okay? So, yun. Finally, we got our Google AdSense. Kaso lang, wait lang.
Kay Ate Ann naman ako ngayon nakatambayer. So, mega mega shout out kay Madam Anna Explores. Okay? So, ayan guys. Basta yun guys. Yan oh, walang makeup yan guys. Oh. May marka yan sa mukha guys. Oh, ito. Ayan oh, diba? Mm. Basta yan guys ha. Um, thank you, thank you. So, uh, yun lang. So this is me, Love P H L to U K, from Philippines to U K with love. Thank you guys.
Satwasia Remix.
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through.